Good evening mga ka-channel. Ito nga pala mga ka-channel, nakabili tayo sa Marza ng fashion bag mga ka-channel, panlalaki. Ito po ay waterproof bag.
I-flex ko lang siya. Hi mga ka-channel, for today's video, ito tayo mga ka-channel, pumunta kaya tayo ng Marza mga ka-channel. At ito nakabili nga pala ako ng charan, bag mga ka-channel, nakasale siya mga ka-channel, waterproof bag. Ito siya mga ka-channel, ang ganda niya mga ka-channel. O, diba? Waterproof siya mga ka-channel. Tignan niyo mabuti, ayan, ang ganda niya mga ka-channel. Ito siya mga ka-channel. Ayan. Ayan, maganda siya mga ka-channel. O, diba? Ang ganda niya. Ganun po siya mga ka-channel. Sa lalaki po siya mga ka-channel. Ayan. Ito po siya, may waterproof na po siya mga ka-channel. Ayan, may ano po siya. Dito po, waterproof siya. Tapos ito, double, double zipper din siya. Ayan. Double zipper. Tapos ito, may lock pa po siya mga ka-channel. Ito. May lock po siya dito. Ayan. Pwede natin siya i-lock. Tapos, ito siya. Pwede din dito ganito. Ayan. At ganito din po mga ka-channel. Pwede din dito. May lagayan po dito. Tapos ito sa loob mga ka-channel. Ito sa loob. Ayan. Sa loob po siya. Ang ganda po niya mga ka-channel. Tignan niyo po. Ayan. May charger po siya. Charan! Ay, tsaka, ang dami niyang pocket mga ka-channel. Ito. Ang dami niyang mga pocket mga ka-channel. Ayan. Ang dami niyang pocket. Tapos ito po siya mga ka-channel. Ito pong wire dito sa loob mga ka-channel. Itong wire sa loob. Pwede po natin siya. Ay, pasok po natin siya doon sa dito mga ka-channel. Ito po. Pwede tayo mag-charge dito sa loob mga ka-channel. Ayan. Saksakan po siya. May saksakan dito. Ayan. Leather, waterproof po siya na bag mga ka-channel. Kahit fashion lang siya. Pero ang ganda ng quality niya mga ka-channel.
Ah, diba? Tchadan! Black golden. Ang ganda niya talaga sa mga ka-channel. Super! Ayan. Safe na safe po yung gamit natin dito mga ka-channel kasi ano po siya, waterproof bag. At dito nagtatapos ang ating video mga ka-channel. Thank you for watching. Bye!